Five, eight,
Genesis!
Ipinagdala ko ang aking tipan sa iyo.
Hindi, panahon na ni ano to eh. Panahon na ni...
Noe.
Ni, hindi, ni Moises. Ah, Exodo tres pala. Exodo tres sais. Ah, ah, cinco. Simulan po natin sa cinco. At sinabi, huwag kang lumapit dito. Hubarin mo ang iyong panyapak sa iyong mga paa, sapagkat mga dakong iyong kinatatayuan ay banal na lupa. Bukod dito ay sinabi, ako ang Diyos ng iyong ama, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. At si Moises nga ay nagtakip ng kanyang mukha, sapagkat siya'y natakot na tumingin sa Diyos. So, balikan po natin yung Deuteronomio five, versikulo tres. Ano ang sinabi ron? Hindi pinagtibay ng Panginoon ang tipang ito. Ano sinabi? The Lord made not this covenant with our fathers, but with us, even us, who are all of us here alive this day. Ginamit niya rin yung even, ano? Even us. Ano bang ibig sabihin ng even? Ano ba sa Tagalog ang even? Hmm. Pag sinabing even, hindi odd. Ano ba yung even number system? Hindi, para malaman natin, kunin natin yung root word.
One three five.
Even numbers, ha?
One three five seven nine.
Yung odd numbers, ano yun?
Two four six.
Ha?
Two four six eight
Yung even,
One three five seven nine.
one three five.
sigurado kayo?
Oo.
Ha?
Seven.
Ang number two four six eight ten. One three five seven nine.
Sa Tagalog, ang even, buo. Walang butag.
Two four six.
Eksakto.
Two four six. Ganun.
Two four six.
O, di hindi odd. Hindi, hindi two four six pala yung even. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, sigurado eh.
Ano, ano, ano yung tanong? Ano yung tanong?
Ano ba ang mga even numbers? Tingnan mo nga, yung mga even numbers dyan.
Ah, two four six.
Walang ano, sobra. Two four six, gano'n.
Sakto. Walang butal.
Ano?
Number.
Ano?
Kasi kung kukunin mo yung word meaning ng even, no? Eh hindi ka na sa Biblia, <laughs> hindi ka na, hindi, hindi mo na maiintindihan yung grammar ng Biblia. Paano mo ngayon i-grammar ang Biblia? Kung titingnan mo ngayon yung mga kahulugan niya. Hmm. At yung kahulugan sa Biblia, sa uh, yung kahulugan sa dictionary, hindi natin pwedeng gamitin yun. Hindi natin pwedeng maging basihan yung, yung word meaning ng dictionary dun sa salita ng Diyos. Dahil kasi ang word meaning ng dictionary, mga kaalamang pantao lang yan. Yung mga kahulugan ng salita. Pero itong salita ng Diyos, no? The Bible interpret its own word.
Tama.
No, di ba? Pag sinabing even, buo, eksakto. Kaya nga nung sabi niya, even the Ten Commandments, walang labis, walang kulang. Kaya nga, pagdating sa versikulo twenty-two ng Deuteronomio five, ano sinabi doon?
Ang mga salitang ito ay
Ang mga salitang ito ay sinalita ng Panginoon sa buong kapisanan ninyo, sa bundok mula sa gitna ng apoy. These words the Lord spake unto all your assembly, in the mount out of the midst of the fire and the cloud, and of the thick darkness with a great voice. And He added no more. Kaya, even the Ten Commandments, walang dagdag, walang bawas, buong sampung utos yan. Eksakto. Hindi porke sinabing even, kukunin mo na yung word meaning ng even. Eh ano ngayon? Ano ngayon ang magiging grammar mo ron? Kukunin mo ngayon yung, yung word meaning ng even. Yun ang nakakalito. Kasi yung kung kukunin mo yung word meaning ng even sa dictionary, eh hindi ka na nag-aaral sa Biblia. Ang pinag-aaralan mo na mga word meaning na. Kasi ang Biblia, ini-interpret po niya yung sarili niyang salita. The Bible interpret itself. Kaya nga may mga reference yan eh.
Yung word meaning, pag kukunin mo ang salita ng Diyos sa word meaning ng dictionary, pantulong mo lang yan para maintindihan mo, hindi para kunin mo yung word meaning nun. Pag kinuha mo yung word meaning ng salita ng Diyos, ikaw na ang nagbibigay. Si Webster na ang nagbibigay ng kahulugan ng salita ng Diyos. Makakatulong lang sa iyo yun para unawain mo ang salita. Pero paano ka makakatulong kung sa dictionary ka lang babase? Ang kailangan natin, mag-aral tayo ng Tagalog. Paano tayo mag-aaral ng Tagalog? Eh, titignan natin sa Tagalog yung salitang ibig. Para maintindihan natin yung salitang ibig kung ano yun sa Tagalog. <clears throat> Hindi kukunin mo yung word meaning ng ibig. Para matuto tayo ng Tagalog. Yung salitang ibig, tingnan natin sa dictionary ng Tagalog English. Ang sabi ron, buo, eksakto. Yan. Kaya nga sinabi niya, even the ten. Ten lang siya. Wala nang idinagdag doon. Ibig sabihin, sampung utos lang siya itself. Walang idinagdag doon na makapagliligtas. Walang idinagdag doon ang Diyos na pagpapalain ka. Walang idinagdag doon na ano? Na makapagpapatawad ng kasalanan.
Mabubuhay.
Pero merong pangako. Ano yun? Kung masusunod nila is, ano sinabi? Magiging isang bansa sila, gagawin silang bansang malaki, bansang dakila sa lahat ng ibabaw ng lupa. Kasi ang lupa ay sa Diyos. Hindi covenant yun, promise yun. Hmm. Pero merong promise na covenant. Nalilito na naman si Sister Lilin. Pag-aaralan natin yan. Balikan natin yung pinag-aaralan natin. Sa five one, no? Ng Deuteronomy, and Moses called on Israel and said unto them, Hear, O Israel, the statutes and judgment which I speak, speak in your ears this day. Ano sinabi niya? This day, that ye may learn them and keep and do them.